Sa tsinelas mo. Dalawa na bossing, wala lang isa yan. Ayan ha. Para sa presyo.
Tuwing nasa Maynila ako, pinagsasabay ko na yung paghahanap ng best deals at saka syempre yung paghahanap ng makakainan. Kailangan lang matyaga ka maglakad-lakad dito.
Ito, mga mura, mga
Ito ang eksena sa Carriedo.
Ano size? Buyer dito.
Mga uniforme pang eskwelahan, napakarami dito. Sapatos, mga pirated nga lang at saka yung mga pampasok. Basta Carriedo talagang sapatos. SM, Shoemart pa ang tawag dati, dito ang OG branch sa Carriedo. Yun ang puntahan ng tatay ko. Kami naman buong pamilya, dito ang pagawaan namin ng salamin. Maaantay mo at napakamura. Ang dami pang pagpipilian. Best deals talaga, nandito sila. At sa pag-iikot, natsambahan ng mata ko yung isang lumang restaurant. Ito yung Amis. Nabasa ko na to dati. So sabi ko kay Mrs., tara silipin na natin. Mukhang lumang-luma. Siya yung restaurant na katabing-katabi mismo ng Chowking. At mapapansin mo meron ding siopaw at mami na nakadisplay. Pero ang talagang unang tatawag sa'yo, yung lumang karatula nila ng Amis. Napakahilig ko pa naman sa mga lumang establishments kasi curious ako eh, bakit buhay pa sila? Ba't sila nag-survive up to now? So, dun pa lang sa thought na yon, gusto ko na agad tikman kung ano yung inihahain nila.
Junction, Pasay, Tondo, Baclaran, Quiapo, Carriedo, Cubao, Bambang, Angono, Tangay, Binangonan, Singer, New York, Projects, Taytay, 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 Roxas, Aurora, American Boulevard, Marcos, Sumulong, Imelda, Crossing, Singkalan.
Estrella, Plaza, Miranda, Antipolo, Rizal. Pero wala pa rin tatalo sa
Okay, matapos magpagutom sa menu, umakyat naman tayo. Mas maganda yung eksena sa taas eh. Maganda yung lighting, pati yung mga lumang upuan at mesa. Merong overall na kakaibang vibe. Luma! Ito na yung mga in-order natin. Okay nga pala dito sa taas at air condition. Malinis. Simpleng merienda lang. Gusto ko matikman yung isa sa mga lunch set nila, pansit, at yung classic na clubhouse sandwich. Yun ang isa pa maganda dito. Merong mango at saka guyabano shake.
Sarap. Ah, sarap. Fresh talaga to. Panalo ata yung guyabano shake. Pero baka seasonal yan. Yun nga. Simple lang, simple. Pansit na naman tayo. Sarap. Hindi dry. Tsaka malaman, ha. Atay agad yung nakuha ko. Sarap nga. Gusto ko to. Merienda-merienda yung dating. Yung clubhouse hindi masyado malaki, no? Pero punong-puno naman ng laman. Paano lumiit naman talaga na yung mga loaf natin. Tikman natin. Maganda pati yung kamatis. Buong buo. Decent. Bagay sa pansit. Ang galing ng itsura, eh, no? Mukhang meriendang merienda. Pero titikman ko mamaya yung lunch set dito. Parang okay din eh.
Simple lang to. Pati itong dalawa. Pero sa ngayon natutuwa ako sa lasa ng pansit. Sarap. Ito pa. Ito ata ang merong masarap na hagod pagkatapos mamili. Sarap. Pwede to ah. Sobrang desente nito. Sarap. Okay. Ito, Amis Lunch. Parang classic to. Kung ganun. Kasi nandito yung pangalan ng restaurant na naman. Classic Camaron Rebosado. Pinoy style. Ay, may sauce to. Tikman natin ah. Simple lang din. Talagang pero impressive, malinis pala dito. Nadaanan ko to isang beses sa YouTube. Basta napanood ko na, like, oh, meron palang kainan na ganun. Tapos natsambahan nga namin, naglalakad kami. Walang plano na naman. Eh, tikman na natin, di ba? Okay. Simple lang to. May pampalutong lang sa labas na at merong hipon sa loob na hindi naman kalakihan. Siguro yung total package niya as a meal, kailangan ko experience yun. Masarap to. Reminds me of home. Actually, <clears throat> yung fried chicken dito tsaka yung pansit, parang may comforting na power. Lalo na sa lugar na to, parang makakita ka na gano'n, parang may oasis sa gitna. Kasi tahimik dito sa loob eh. Sa gitna ng medyo maraming tao, nakakagulat na pag-akyat mo dito. Medyo dim yung lights. <clears throat> Mas may mga simpleng pagkain lang, alam mo yun, Pinoy comfort food. Yun yung nagpapasaya nun. Diba? Pagod na pagod ka na, sabay may masarap na mango shake o kaya guyabano shake. Simpleng-simple lang.
So yun ang Amis. Whenever nandito kayo sa area na to, eh maganda magmerienda dito. Hindi ko naman sinasabing dayuhin nyo to at sobrang iba dito. Ang para sa akin, ang honest opinion ko eh, sobrang iba yung vibe dito. Kasi meron siyang sariling mundo sa loob ng restaurant niya. Yung mga nagsaserve, pati nga mga customer eh, medyo tahimik ang salitaan. May kinalaman din siguro sa lighting at yung itsura ng buong lugar. Mahusay na meryendahan. Nandito sa gitna ng Carriedo. Ito pala yun, Amis. Lumipat naman tayo ng eksena ng linggo. Maynila ulit. Meron akong sisilipin dito sa may Ongpin. Meron kasi akong gustong tikman na resto sa itaas mismo ng eng bee ten. Nadadaanan ko pero hindi ko pa talaga siya sinadya. Ang dami kasi makakain dito eh. Ngayon, ito lang yung pinuntirya ko.
Alam niyo kung ba't namin pinili dito? Parang sobrang practical eh. Sunday, kung gusto namin magsimba, tawid lang nandito na tong resto. Tsaka, kung tinatamad kayo mag-ikot sa looban, parang ito ata yung best bet nyo gawin. Bibili ka na ng hopia sa baba, tapos kakain ka na dito. Anin man yung uunahin nyo.
Sa mga hindi pa nakakapunta dito, ipapasyal ko muna kayo. Para tong Disneyland ng hopia at saka ng tikoy. Hindi lang yun marami pang iba. Pero kung mahilig ka sa hopia, tunay na masisiyahan ka dito. Napakarami nilang inimbento mga bagong flavors. Innovation nga eh. Pero sa hinaba-haba ng pila o flavors, ang kasabihan eh, sa ubi ka pa rin mauuwi.
Okay, simulan na natin yung tikiman nga. At nandito na yung mga pagkain in order ko.
Ito na yung beef noodles nila na merong dim sum. Kakainin na natin to agad kasi baka maging soggy yung noodles niya. Ito naman, dilaw naman yung noodles niya. At malaki-laki yung bowl na to. Yan, oh. Pati yung dim sum niya malaki. Tikman natin, ha. Sarap. Hindi siya yung beef na lasang bulalo lang. Meron siyang anis. May star anise to. Sarap. Light siya. Tikman natin yung noodles, ha. Nakakagat pa yung noodles. Hindi siya naluto ng todo. Kaya maganda. Al dente pa siya. I like. Kamusta yung dim sum, ha? Mahaba siya, eh. Pwede. Sarap, pork siya. Hindi siya lasang ano. Hindi siya lasang siomai, kaya okay. Kasi may order kami hiwalay na rin na siomai. So, maraming experience ako matitikman ngayon. Sa beef, tikman natin, ha. Sausaw ko sa chili garlic. Malambot. Okay to. Hindi nakakasawa yung soup base niya. Tsaka masarap yung noodles. Gabum to. Sarap. Ito medyo bagong style to, no? O bago lang tayo naka-order nito. Sweet chili fish tofu. Pinaghalo na. Tsaka marami siyang ano, mukha ring ano to, mukhang sweet and sour na sauce. Yung mga, kunin ko yung mga bell pepper. Tikman ko na, ha. Hindi, gusto ko may bell pepper. Dapat may sumama. Yan. Ganyan. Parang solid siguro to. Pero siguro mukhang dory lang to. Tingnan natin, ha. Sarap siya, ha. Malaking kinalaman <laughs> pampasarap nung sauce niya. Matamis to. Tapos mabango. Ano kaya nagpapabango? Tikman ko pa, ha.
Pero enjoy siya kainin kasi lightly buttered lang yung fish. Okay to. Nagulat ako. Yun pala. Okay. Soft tofu pala yung ginamit. Pag pinirito, ine-expect ko kasi yung hard eh, no? Okay din, kakaiba. Nagulat ako sa textures niya. Ito yung tofu. Kaya naman pala <laughs> malambot. Na mistake ko sa fish yun sa pangalawang kain ko. Masarap siya kainin. Lahat talaga ng flavors nandun sa sauce. Okay siya, light lang. Hindi maalat, hindi super asim, hindi super tamis. In the middle. At saka hindi oily. This is good. Try natin tong soy chicken. Kunin ko yung favorite part ko. Yung favorite part ko parati yung ano eh. Yung red meat ng chicken, yung malapit na sa puwet. O yung, tama, thigh ata ang tawag dito. Tikman nga natin to. Ano ba? Yeah. Okay. Ito yung pinakamalasa sa lahat ng in-order natin.
Marami pa kasi ako ibang in-order dito. Sakto lang naman yung mga lasa niya. Pero ang talagang binuhusan ko ng pansin at ikwento, yung mga talagang tumatak sa akin. Yung chicken, may tatak sa akin to.
Parang Singapore yung experience na to. O Hong Kong, ganun. Pwede kang umorder ng buo niyan. <laughs> Very good. Lagyan pa natin ng sauce, ha. Titikim ako ng breast. Sige. Sobrang nagustuhan ko to, ah. Yeah. <laughs> Malambot. Sarap. Hindi siya overly flavored. Baka sabihin nyo, sir, di naman masarap eh. Magkakaiba kasi tayo ng idea ng sarap. Baka yung iba gusto yung maalat na maalat, ganun. Ako nasasarapan ako dito dahil subdued yung ano niya, yung pagkakalagay ng salt sa kanya.
Na enough na hindi ko pa rin hahanapin na isawsaw siya sa toyo. Lasang manok lang siya na masarap. Lasang-lasang manok siya. So, ito yung number one ko dito sa lahat ng in-order namin. Pangalawa yung beef bowl. Yung soup na yon. Sarap, sobrang, para ba, ang honest lang ng lasa ng sabaw. So, sobrang comforting. Yun.
Pero bago matapos, sample natin yung pinipilahan dun sa labas ng Eng Bee Tin. Yung mga bilog-bilog na yan, mas madali umorder pag nasa taas ka. Hindi ka napipila.
Ito, favorite order ko to. Wow, lambot. Lambot ng buchi nila. <laughs> Ano ba itsura? Wow, ang lambot, ang ganda. Woohoo! May laman ba? Tikman ko ah. Sarap, sobrang lambot na to. Parang bilo-bilo na sobrang lambot. Saka mahilig talaga ako sa linga. Ang sarap ng ginamit nilang ano dito, malagkit. Custard siya, custard yung laman, oh. Sarap.
Ang solid nun. Kaya naman pala talaga pinipilahan to eh. Believe the hype. Yung natikman ko, custard yung flavor. Marami pa ata silang iba, may sweet corn pa eh. Pero kung merong perfect ending, eto yun. Solid na solid to.